Ayan guys, may papaya oh. Yung nyog namatay, sinunog. Ayan, papaya na lang guys ang natitira. Ayan. May mga hinog na papaya guys oh. Ayan, papaya.
Okay, painin yung gabi oh.
Lalaki ng bunga ng papaya oh. Oh.
Wala tayong makukuha ng ano to.
Dami itong kamuting kahoy yung tanim nila doon oh. Ang daming papaya guys ah. Lalaki ng bunga. Ang mga nyog namatay, nasunog. Ito, may mga kamuting kahoy sila doon guys ah. Ano pa oh, papaya. Kamuting kahoy sa taas. Kamuting kahoy yung tanim nila doon. Matataas na may mga laman na yan guys. Ayan. Ah, may mga sili pa pala sa ilalim oh. Sa ilalim ng mga ano, papaya. May sili. Siling labuyo. At saka sili pangsigang. Mahahabang sili. Ang lalaki ng bunga ano, papaya. Yan. Sa taas oh, lalaki din ng bunga ng papaya. Ang dami na tanim dito papaya guys. Ayan, oh. Yan. Pataniman pa nila ng mga gulay. Gulay tatanim yan dyan. Hindi ko pa alam kung anong klaseng gulay tatanim dyan. Pwede talong. Pwede rin mga gabi. Ayan.
Katulad dito, may papaya. Ay, siguro dyan, baka kamuting kahoy kasi may kamuting kahoy na doon sa taas. Yan, baka dadagdagan na lang. Pupunta din sa baba. Yan, malawak yan. Taniman nila. Yan, hanggang simula sa baba hanggang sa taas. Siguro mga isang hektar ito. Tataniman nila. Yan, hanggang dito na lang, guys. Thank you for watching. Bye bye.